Mga kaibigan, what's up mga kaibigan? Welcome back to my channel mga kaibigan. So ngayon, dito tayo sa farm mga kaibigan para mag-check mga kaibigan. Kasi di tayo nakapunta dito ilang araw, 4 na araw. Kasi yung ulan mga kaibigan, grabe, tuloy-tuloy yung ulan. So di naman na natin kailangang pumunta dito para magdilig. So bali yung ginawa nating hagdanan mga kaibigan, hindi naman nasira ng ulan. So okay pa rin. So bali pumunta tayo dito mga kaibigan para i-check yung ating mga tanim. Kasi baka malakas kasi yung hangin mga kaibigan, baka may natumba. So ayun mga kaibigan, update natin sa ating tanim na broccoli. So yan, may bunga na siya mga kaibigan, no? Yung broccoli natin at may bunga na. So yan mga kaibigan. So yun, nagpicture tayo sa broccoli nating tanim mga kaibigan kasi masaya, maganda sa pakiramdam na may bunga na siya mga kaibigan. So sana tuloy-tuloy na yung bunga ng broccoli natin, hindi na masira mga kaibigan. So at least may papano mga kaibigan, may maani tayong bunga niya, may makuha tayong bunga. So medyo madami-dami pa naman mga kaibigan yung bunga ng ating broccoli. So ito, may bunga din siya mga kaibigan. Yan. So siguro next week malaki na to mga kaibigan. So yun mga kaibigan, tinanggalan natin ng dahon para malinis naman tingnan. Kasi di na natin masyadong naalagaan mga kaibigan. Busy nga tayo mga kaibigan sa factory. So ito, may gulay pa tayong tira pala dito mga kaibigan. Yan. Tapos dito, doon, apat na puno pa ata ito mga kaibigan yung natira dito. So bali bukas mga kaibigan, Sabado, dito tayo magtatrabaho mga kaibigan. At tapusin natin to yung kadugtong nito mga kaibigan, yung ginawa nating pagkalapan ng grapes. So i-check natin dito yung mga tanim pa nating iba mga kaibigan. Katulad nitong saging natin. Baka di natin namalayan pala may bunga na mga kaibigan. So yan mga kaibigan, medyo gumaganda na yung ating mga tanim. Tumataba na yung ating mga tanim ngayon dito. So maganda sa mata mga kaibigan tingnan. So ito mga kaibigan, no, taba na naman yung hongchay.
So madami na naman siyang bunga mga kaibigan. So yun mga kaibigan. At pati yung check din natin yung ating passion fruit mga kaibigan. Baka may bunga ding hinog na. Kuhanin natin. So bali ito mga kaibigan, maliliit. May nahulog siyang maliit na bunga, dalawa. Dalawang piraso mga kaibigan. So bali dalawa lang yung nalagas. Pero may natira pa naman siyang mga bunga mga kaibigan. Ay, natanggal na rin to mga kaibigan ito. So yun mga kaibigan, ang update natin dito sa ating tanim. At mag-ikot pa tayo mga kaibigan. Baka yung iba pa tayong tanim na naapektuhan ng ulan. At baka may nasira mga kaibigan. So ito mga kaibigan, tingnan nyo. Kung hindi siguro kinain ng uod yung ating broccoli. Tingnan nyo mga kaibigan. Kalaki na ng bunga sana. Kung hindi kinain ng mga uod yung bunga niya, yung dahon mga kaibigan. Matataba sana mga kaibigan. So yun. At ito pala mga kaibigan, no? Maganda yung bulaklak nito. Yellow. Ano daw yan mga kaibigan eh? Tawag dyan yung gamot. Iniinom mga kaibigan, nilalagyan ng tubig na mainit mga kaibigan, tapos iniinom. So bukas yung gagawin natin mga kaibigan, yung dito, yung dugtong natin. Nakapatayo na tayo ng dalawang poste, yun yung isa. Oh. So pati yung passion fruit natin, maganda na rin yung tubo mga kaibigan. Nakalap na rin pataas. So wala na tayong poproblemahin mga kaibigan masyado kasi naulan na. Maganda na yung tubo ng mga tanim natin mga kaibigan. So bali, check din natin pala yung bunga ng mangga mga kaibigan. Baka ay siguro mamaya na natin i-check yung mangga mga kaibigan. Mag-ani muna tayo ng ano, yung tawag doon, yung gulay mga kaibigan. Yung hongchay ba yun? Tawag hongchay mga kaibigan. Ibigay natin doon sa aking boss kasi nandyan siya ngayon mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, panoorin nyo ako habang nag-aani ako ng gulay. So itayo muna natin to ang ating cellphone dito.
Tingnan natin baka matumba mga kaibigan. So yan. Ani tayong gulay mga kaibigan. So napakarami na siyang bagong dahon mga kaibigan. So masarap to pag yung bagong tubo ng mga dahon mga kaibigan. Ayaw ng mga Taiwanese yung lumang dahon mga kaibigan. Hindi daw masarap pag matanda na. Mapait daw mga kaibigan. So piliin natin yung bagong dahon mga kaibigan para naman ano, magustuhan ni yung boss ko. So yun oh, taba mga kaibigan oh. So madami siyang ano ngayon mga kaibigan, yung kay natin. Madami tayong maani ngayong taon din dito. Buti naputulan natin nung last mga kaibigan. Tapos yan, nabilis lang napalitan ng bagong dahon. So yun, tingnan nyo mga kaibigan, taba oh. So tara mga kaibigan dito. Dami tayo dito. Malambot lang to kasi ano mga kaibigan, kamay lang gamitin mo, malambot lang. Di masakit sa kamay. So yun mga kaibigan, ani tayo. Sabado kasi bukas mga kaibigan, wala yung boss ko, hindi pupunta yun. Papahinga yun. So ngayong araw natin siya anihan mga kaibigan. Madami ng bagong dahon mga kaibigan. So damihan natin mga kaibigan para madami din siyang maluto mga kaibigan. Bale, hugasan na lang natin mamaya to mga kaibigan.
Wala nang ahas ngayon mga kaibigan kasi malamig na. Nagtago na yung ahas ngayon. Lalabas lang yung ahas pag mainit mga kaibigan. Medyo ano lang mga kaibigan, yung lamok. Medyo may lamok-lamok pa. Nangangagat. Malamig na nga eh. Nalabas pa yung lamok. Madami-dami mga kaibigan ngayon. Puno na, mabilis lang. Tingnan niyo mga kaibigan, mabilis lang mapuno. Kasi madami. So dagdagan pa natin mga kaibigan. Daming lamok. Madaming lamok mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, oh. Tingnan nyo, taba. Lalaki ng dahon. Dito. Tanggalan natin. Para pag ano mga kaibigan, pag naputulan natin to eh tatalbos lahat siya ng bago. Ayun, oh, puno na agad. Mabilis lang mga kaibigan mapuno. Kasi pag madami kang tanim mga kaibigan, masarap mag-ani. So siguro sakto na to mga kaibigan. Yan, puno na. Baka di naman maubos ni boss. So Sa susunod ulit. Susunod ulit mga kaibigan, anihan natin siya ulit. So yan mga kaibigan, ha, nakuha natin. Yan. So bali ito. Tanggalin na rin natin to mga kaibigan. Ito. Kasi matanda na to. May uod pa. Ito mga kaibigan, tanggalin na rin natin. Tanda na to eh. So pwede na yan, anihin mga kaibigan. So yan. Kuha tayo mga kaibigan, tatlo. Tatlo yung naani natin mga kaibigan. So lagay natin dyan. Mamaya na natin linisan mga kaibigan. Linisan natin bago iwi. So yun, may yung chai din mga kaibigan. Yan. Siguro mag-ani din tayo ng talbos ng kamuti mga kaibigan para magsalingsing din ulit to. Tutubo ng panibago mga kaibigan yung kamuti natin. So yun mga kaibigan, mag-ani tayo ng talbos ng kamuti para pangdagdag sa ibigay natin sa ating boss. Kahit papano eh mabigyan natin sa mga kaibigan para masaya naman siya mga kaibigan. Yung lupa niya eh naanihan ng gulay. So yun oh. Medyo medyo konti lang yung talbos ng kamuti natin ngayon mga kaibigan. Kasi konti lang yung tanim natin kamuti ngayon. Talbos. Yun nga kasi hindi tayo nakapagtanim masyado. Yung ulan kasi mga kaibigan, limitado lang din yung ulan. So yan oh. Ani tayo ng kamuti mga kaibigan. Punutin na rin natin mga damo-damo mga kaibigan. Sagabal sa ating tanim mga damo. So yan, taba mga kamuti natin mga kaibigan. Putulan natin para tutubo siya ng bagong talbos mga kaibigan, lalong dadami. Dadami siya lalo mga kaibigan pag naputulan ng talbos.
So yun, wala na mga kaibigan. Yung talbos ng kamote, kunti lang. Oh, yan mga kaibigan, talbos ng kamote natin na ani. Bali yung broccoli siguro mga kaibigan, baka next week na lang nating anihin yung broccoli pag malaki na mga kaibigan. Kasi ngayon alanganin pa mga kaibigan. So di pa pwede. So i-check natin mga kaibigan yung tanim natin dun sa dulo, kung kamusta na, kung naapektuhan ba ng lamig or tumaba na. So yan mga kaibigan, oh. Bayabas natin, oh, malaki na yung bunga. So maganda yung tubo ng tanim natin ngayon mga kaibigan kasi naulan. So wala tayong problemahin masyado ngayon kasi yun nga, ulan ng ulan na. Hindi na kailangan magdilig mga kaibigan. Unlimited tubig na sa ulan mga kaibigan. Kahit na yung ulan eh, hindi naman gaano kalakas, pero tawag doon, yung ulan di gaano kalakas mga kaibigan, at least nakakatulong. So ano yun, natin yung bunga ng kalamansi mga kaibigan para bigay din natin dun sa ating boss, sa amo ko. So far dito maganda mga kaibigan, wala namang problema sa tanim natin. May damo-damo lang na konti na umaakyat na sa tanim natin, pero di pa naman gaano kakapal yung damo mga kaibigan. At siguro pag-isahan na lang na pagputol natin, kasi pag putulan natin ngayon mga kaibigan, yung gasolina mahal. So pag-isahin na lang natin putulin siguro pag maano na mga kaibigan, malalaki na yung damo, para isang gastos na yung gasolina, para matansya natin mga kaibigan pag kulang yung gasolina, para makapagpabili tayo ng maaga. So ito may bunga na rin mga kaibigan, oh. Ito, yung kung anong prutas yan mga kaibigan. So madami tayong naani masyado ngayon mga kaibigan sa tanim natin, magandang bunga. So Bali ito yung kalamansi, oh, naani natin mga kaibigan. Lagay muna natin dito. Tapunta natin yung mangga natin mga kaibigan. So yan, naani natin mga kaibigan, oh, kalamansi, yan. Lagay ko muna dyan. Mamaya na natin balikan pag na-check na natin mangga mga kaibigan. So madami pa tayong kahoy dito mga kaibigan, oh. Ayusin yan. Gagawin natin pagkalapan ng passion fruit tsaka grapes. So ayun mga kaibigan, check natin yung bunga ng mangga. At ipahinog mga kaibigan, hilaw pa. So bali, puntahan natin dito yung bunga dito mga kaibigan. Baka hinog na rin yung bunga dito banda. So kunin na natin para malagyan na natin ng ano mga kaibigan. Lagyan natin ng pataba. Ito. Pwede na to siguro mga kaibigan anihin. Ayan, nalagas na yung isa. Nahinog na mga kaibigan yung isa. So ayun, kunin na natin ito mga kaibigan. Nahinog na yung isa mga kaibigan. Hinog na. So kinuha ko na. Kasi lalagay natin ng pataba mga kaibigan. So ito siguro pwede na rin natin kuhanin to mga kaibigan. Pahinog na rin naman. So yun, kuhanin na natin lahat mga kaibigan para malagyan na natin ng pataba. Pati to, kuhanin na rin natin para wala nang bungang natira. Ay. So yan, kuha na natin. Bali sa kabila, may isang piraso pa dun mga kaibigan. Kuhanin na, maliit lang yan. Pero kuhanin din natin. Ito naman yung kalamansi, yung ganito mga kaibigan. Hindi masyadong matamis mga kaibigan.
Maalat. Maalat mga kaibigan. Tapos ito, yung suwa natin mga kaibigan, may bunga na rin, oh. Mulaklak na rin. Yan. So mamumunga na rin yan mga kaibigan. So tara mga kaibigan, ayusin na natin yung ating ano, ayusin na natin yung ating inani mga kaibigan, para makauwi na tayo. So may isa pa pala tayo dito hindi nakuha mga kaibigan. Kuha natin ito. Isa. So ito, kinuha ko na rin mga kaibigan. Ito para ano na, wala nang mangga na tira mga kaibigan. Malinis ng ano, para lagyan na natin ng pataba mga kaibigan, para tumaba na yung mga yan. Para tumaba na mga kaibigan. Tinanggal ko na lahat ng bunga. So yun, ayusin na natin tong ating naani mga kaibigan. So madami-dami din tayong naani ngayon mga kaibigan. Masaya tong ating boss na pagbigyan natin. So ayun mga kaibigan, at maglinis muna tayo ng ating naani. Maghubad muna tayo ng jacket para mabasa mga kaibigan. Yun. Yun. So may libreng tubig tayo dito mga kaibigan. At sa ulan galing yung sinahod natin. Ito. So yun, oh. Pwede na yan. Pwede nang iluto yan mga kaibigan. At dami-dami din tayong naani mga kaibigan. So mas masaya pag marami.
Ayun. Ayun mga kaibigan, oh. Madami. Tapos yung mangga, linisan na rin natin mga kaibigan para isa na. So, may isa tayong hinog na nakuha na mga kaibigan na mangga, oh. May hinog sa puno. Masarap siguro to. So pati yung talbos ng kamote, linisan na rin natin mga kaibigan para malinis lahat. So dito natin ipatong para malinis. So madami ding talbos ng kamote mga kaibigan. Tingnan nyo. Madami tayong naani. Tapos itong kalamansi natin. May kalamansi din tayong naani. Ito mga kaibigan. Dami-dami. So maganda mga kaibigan. Tapos may passion fruit pang 3 piraso. Oh, 3 piraso. Ito yung hongchay mga kaibigan. So mahirap linisan to. So dito na natin ito ilagay mga kaibigan. Diretso na natin. Yun. So bali diretso na natin to. Yung hongchay mga kaibigan. Hugasan muna natin. Diretso na natin ilagay dyan para malinis tingnan. So yun. Ito madami-dami din mga kaibigan ah. Talagang masaya tong ating boss. Very good na naman tayo nito mga kaibigan. So yun oh.
Ayan o. Lalaki pa ng dahon mga kaibigan. Ilabas natin yung dahon na malalaki mga kaibigan para kita nyo naman, sabihin niya bagong dahon mga kaibigan. So yun mga kaibigan. At tapos na nga mga kaibigan. So madami-dami tayong ani. So yun mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay na naman sa ating video. So maraming maraming salamat mga kaibigan sa inyong walang sawang suporta. At sana di kayo magsawang sumuporta manood sa aking channel. So yun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo at God bless.